Magandang umaga sa inyo lahat. Ako si Nel Calviadonis galing sa seven Sampaguita at narito ako mag-report tungkol sa kabihasnan sa Asya.
Upang
Simulan natin sa kabihasnang Sumer. Kabihasnang Sumerian. Ang Mesopotamia ay isang pook na pinaliligiran ng dalawang kambal na ilog, ang Tigris at Euphrates. Nagmula rin dito sa salitang Greek na Mesos at Potamos na nangangahulugang pagitan ng ilog. Sumer, isang lungsod, at tinawag namang mga Sumerian ang mga naninirahan dito, mga mahahalagang bagay na natuklasan at naimbento sa kabihasnang Sumer. Number one, gulong. Number two, Potter's Wheel. Number three, Ziggurat. Isang pook sambahan. Number four, pagsamba sa Diyos at Diyosa. five, bahay na yari sa luwad. six, walang pagkakaisang politikal. seven, cuneiform, sistema ng pagsusulat. eight, sistema ng padaluyan ng tubig, dike at kanal. Ngayon naman ay dumako tayo sa kabihasnang Indus. Ang kabihasnang Indus. Matatagpuan sa ang India sa Timog Asya. Ang rehiyong ito ay tinatawag na Subcontinent of Asia. Dalawang pinakatanyag na lungsod sa kabihasnang Indus, ang Mohenjo-Daro at Harappa. Mga mahahalagang bagay na natuklasan o naimbento sa kabihasnang Indus. Number one, sistemang grid. Number two, paggamit ng mga bangka. Number three, yari sa luwad ng mga tirahan. Number four, padaluyan ng tubig. Number five, imbakan ng mga pagkain. At number six, pag-aalaga ng mga hayop. At ang pinakahuli sa lahat ay ang kabihasnang Chino.
Ang kabihasnang Tsino.
Ang kabihasnang Chino. Matatagpuan ang China sa Silangang Asya. Kung lupain ang pag-uusapan, ito ang pinakamalaking bansa sa Asya. Naninirahan din ang mga Chino sa Labak Ilog tulad ng Mesopotamia at India. Mga mahalagang bagay na naimbento o natuklasan ng mga Chino. Sariling sistema ng pagsulat. Mga dinastiya. Oracle Bone. Number four, sisidlang bronze. Number five, mabilis na transportasyon. Number six, tirahan na may bubong tulad ng pawid o kugon.